Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa bansang Korea, naging notorious sa mga turista ang kumain ng hilaw na pugita. Napaka-extreme dahil buhay at tumatakas pa ang kinakain mo sa iyong bibig. Gayunpaman, maraming food vlogger ang kumasa sa hamon at pinatunayan na walang binatbat sa kanila ang makukulit na pugita. Pero noong year twenty ten, umugong ang balita matapos may mamatay na isang lalaki na kumain di umano ng pugita. Ayon sa autopsy, bumara daw ang galamay nito sa kanyang lalamunan. Kaya naman ito ay naging paalala tungkol sa peligro ng pagkain ng pugita. Pero siguradong hindi mo pa alam na maski dolphin ay pwede ring mamatay rito. Yan ang napala ng dolphin na si Gilligan matapos siyang mabulunan sa pugita. Ayon sa mga saksi, nakipagbunuan si Gilligan sa pugita at nang kinain niya ito, bumara ang galamay nito sa kanyang lalamunan. Dahil dyan, nahirapang huminga si Gilligan at sinapit ang maagang pagkamatay. Sa totoong buhay, paborito talaga ng mga dolphin ang pugita. Sa video, makikita kung paano nila ito patayin. Binabalibag nila ito upang mabali at magpira-piraso ang katawan. Alam ng mga dolphin na ang ligtas na paraan sa pagkain ng pugita ay kung putol-putol ang katawan nito. Marahil, nagmamadaling kainin ni Gilligan ang pugita kaya siya nabulunan. Minsan na ring namataan ang mga pugita na tumakas sa bibig ng dolphin at gumapang sa butas o blowhole. Delikadong matakpan ang blowhole ng dolphin dahil dito sila sa butas humihinga. Nakunan ng picture na to sa New South Wales at makikita na tinakpan ng pugita ang hingahan ng dolphin upang gumanti. Dahil dyan, nakailang ulit sa pagtumbling ang dolphin hanggang sa tuluyan na niyang natanggal ang nakabarang pugita. Oo nga pala, pindutin mo muna ang like button sa ibaba ng video. Salamat! Sa lawak ng dagat at sa dami ng sea monsters na maaaring nagtatago rito, ang hirap paniwalaan na ang killer whale ang numero unong kalaban ng mga dolphin. Sa video, makikita ang killer whale habang kumakain ito ng nahuli niyang dolphin. Ang mga killer whale ang pinakamalaking predator at marahil ang pinakamatalinong hayop. Sa tuwing humuhuli ng biktima, ang mga killer whale ay bumubuo ng grupo. Halos walang takas sa mga dolphin sa bagsik ng killer whale. Kinakagat nila ang dolphin upang masugatan at maubusan ng dugo. Kung may pagkakataon, binabangga nila ito upang tumilapon sa ere. Kung ang pugita ay hinahagis ng dolphin, ang mga dolphin ay binabalibag naman ng killer whale. Tinatapon nila ito sa ere upang mabugbog ang katawan ng dolphin. Sinasampal nila ito ng buntot at hinahagis ang dolphin sa taas na limang metro. Kawawang dolphin!
Ito ang isa na sumobra ang gigil. Kapag bugbog sarado na ang dolphin, sa kanila ito kakainin. Kung ang killer whale ang pinakamalaking predator sa dagat, ang mga polar bear naman ang pinakamalaki sa lupa. Noong twenty fifteen, namataan ng mga researcher ang isang polar bear na humuli at lumamon ng kawawang dolphin. Ito ang unang beses na may naitalang polar bear na kumain ng dolphin. Ayon sa mga scientists, unti-unti nang umiinit ang tubig sa polar region, kaya marami ng dolphin ang nahihikayat na bumisita at mamuhay sa Arctic. Ang hindi alam ng mga dolphin, meron ditong polar bear na may kakayahan na humuli at kumain ng dolphin. Kaya napaka-espesyal ng litrato na ito dahil ito ang unang beses na naobserbahan ng polar bear na humuli at kumain ng dolphin. Kawawang dolphin, wala talaga silang takas mapadagat man o maski sa lupa. Hindi lang bear at killer whale ang kalaban ng mga dolphin. Alam mo ba na pati ang barko ay malaking sagabal sa buhay ng mga dolphin? Simula nang maimbento ang barko, sobrang ingay na ng ating karagatan. Ang mga barko kasi ay naglalabas ng napakalakas na ingay na maaaring bumasag sa tenga ng dolphin. Ito ngayon ang tinatawag na noise pollution. Delikado sa mga dolphin ang maingay na polusyon dahil sa sobrang lakas ng kanilang pandinig. Sa tuwing bumubusina ang barko, para itong speaker na nakamaksimum sa tenga ng dolphin. Ang sobra-sobrang ingay ay maaaring magdulot ng stress sa hayop na pwede nilang ikamatay. Marahil ang pinakamaingay sa lahat ay ang sonar ng barko. Sobra nitong lakas at pwede nitong sirain ang tenga ng mga balyena. Dahil dyan, maraming dolphin ang nabibingi at nahihirapan ng gumamit ng echolocation. Kaya naman maraming animal rights activist ang nakikiusap sa malalaking kumpanya na kung maaari, bawasan ang ingay ng barko para sa kapakanan ng mga hayop. Kung akala mo na maraming tao ang may malasakit sa dolphin, diyan ka nagkakamali. Noong year twenty fifteen sa bansang Chile, hinuli ng mga tao ang batang dolphin na nakita nila sa dalampasigan. Dinala nila ito sa lupa at saka pinagpasapasahan upang kuhanan ng picture at sangkatutak na selfie. Pagkalipas ng sampung minuto ng picture taking, pumanaw ang dolphin dahil sa sobrang stress at dehydration.
Oh no!
Palaging tatandaan na ang mga wild animals ay hindi mga artista na dapat mong ambushin para lang magpa-picture. Kung may makita kang dolphin na na-stranded sa lupa, tulungan mo dapat itong ibalik sa dagat.
Gayunpaman, may mas nakakatakot na kaganapan sa bayan ng Taiji, Japan kung saan libo-libong dolphin ang pinapatay ng mga tao. Ito ang tinawag na taunang Dolphin Drive Hunt na ginaganap tuwing buwan ng Setyembre. Libo-libong dolphin ang kinakatay ng mga Japanese fisherman upang mangolekta ng karne at ibenta sa palengke.
Oh no!
Nagsimula ang drive hunt noon pang sixteen oh six at isa ito sa pinakamatandang kultura sa Japan. Isang beses lang nila ito gawin sa isang taon, ngunit kitang-kita naman sa video ang lawak ng kanilang pinsala sa marine ecosystem. Dapat mong malaman na ang mga dolphin ay hindi nalalayo sa ating mga tao. Bumubuo sila ng pamilya at sama-sama silang lumalangoy bilang magkakamag-anak. Nakakaawang panuurin ang sinapit ng mga dolphin, lalo na kung alam mo kung gaano katalino ang mga hayop na to. Huwag nating hintayin magalit ang mga dolphin at baka gantihan nila tayo. Kaya the next time na may makita kang dolphin, huwag mo sana silang saktan. Itrato mo sila na parang tao na may respeto at malasakit. Yan ay dahil sa sobrang dami na ang nang-aapi sa mga dolphin at ang kailangan nila ay ang inyong malasakit at pagmamahal. Dahil ang hayop na ganito ka-cute ay dapat na inaalagaan. Kung marami kang natutunan sa ating episode, huwag kalimutang mag-subscribe sa F T P channel for more educational video. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Michael Delcano, Julian J. Faloran, Diana Mel Castillejo, Derek Ross Benliro, Junde Katropang Laagan Adventures, Chedisaurus Rex, at Annabel De Jesus. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!